Lalim niyan. Yan po yung Bulkan Taal. Yan, mga kapilipi. Yan, mga kapilipi, oh. Yan. Ay, may dumating, oh. Ayan po yung Bulkan Taal. Yan, oh. Ayun, oh, sita mo si Kuya. Nadaanan ko to kanina. Go, go, go lang, Kuya. Go, go. Kaya mo yan. <laughs> Ayan, nadaanan ko yan si Kuya kanina doon. Kita mo, ang bilis niya. <laughs> Ayan, mga kapilipi, yan ang Taal Volcano. Ayan, oh, Taal Volcano pa yan, mga kapilipi. Makikita niyo yung buong kabundukan. Ito yung, ayan, Tagaytay. Ayan, bayan ng Laurel, Batangas. Ayan, oh, yung karagatan nila, yung mga maraming tawilis. Ayan. Ayan, Bulkan Taal po yan. Dito kami sa gitna. Ano, yung mga dumadaan dito, mga motor, karamihan. Let's go, mga kapilipi. Akyat na kami ng Alfonso. So, hindi pa pala ito boundary ng Alfonso. Ay, ito kay Laurel pa pala ito. <laughs> Ayan, oh. Ayan kami, oh. Yan, pababa yan, papuntang Laurel yan, oh. Yan, nasa gitna kami ng Laurel, Batangas. Ang kanilang view. Ayan, oh. Taal Volcano. Ayan, Taal Volcano na yan. Tapos yung kanilang diversion road, paakyat sa Alfonso. Akyat na kami, akyat. Pinakagitna na. Hinto kami, pangalawang hinto na namin to. So, maraming tanim na ano ito, balanghoy. Ayun sa ibaba. Ano, maraming balanghoy, oh. Ganda ng balanghoy dito. Oh, marami silang tanim mga saging doon sa dulo. Yan. So, meron kami nasalubong ng mga big bike, hindi na ko nakuhanan kasi bumaliktad yung aking cellphone. So, sayang. Sayang. Akyat tayo ulit. Mga nasa gitna na siguro tayo. Woohoo! Dalawa, oh.
Hoy, malapit na tayo sa Alfonso. Yan. Napakaganda ng daan pala dito sa ano, sa tagos ng Alfonso. Dito banda. Matarik. So, may pinuntahan kami dito ng resort. Ito na yun, Alfonso na, malapit na. Malapit natin taas. Ayan, dito kami pumunta. Yan o. <laughs> Yan o. <laughs> Yan. Yan kami pumunta. Yan, paakyat na to. Puro paakyat. Bye! Akyat naman tayo! Yee! <laughs> Dito tayo.
Yan, good morning mga kapilipi. Kumusta? Nandito naman tayo sa may, malapit na tayo sa Alfonso sa taas, sa highway, sa Tagaytay. So, Tagaytay na ito. So, nandyan yung, ito yung, Bulkan Taal, mga kapilipi. Nasa taas tayo, nasa tuktok tayo eh. Meron pa isang tuktok. Yan, kita yung buong paligid. May fog. Kita yung buong Laurel. Yan. Hindi mo makita kasi, yan dagat yan, nagputian yan, dagat. Yan, maraming isda dyan, yung mga tawilis. Yan, oh. Wow, ang ganda rito. Yan. Yan, dito na kami. Ito yung galing Laurel, shortcutan sa gitna. Alfonso yung labas ito, yung may arko, yung arko niya sa taas. Yan, oh. Yan, oh, kapilipi. Pag pupunta kayo ng Tagaytay, mga kapilipi, sa gitna yan. Yan, oh. Ano, may bumababa, oh. Yan. Galing sa taas yan, sa may Alfonso, may highway. Ay, malapit na sa highway ito eh. Akyat sa highway. Ayun ang pinakatuktok na talaga. Ayan, bababa yan, papuntang Laurel yan. Yan, oh. Oh, video. Yan, oh. May pine tree na, oh. Oh. Yung po ng Alfonso yan, no? Ayan, bababa sila ng punta sa Laurel, mga kapilipi. Ayan, oh. Ayan, wow, ganda, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, mga kapilipi, tingnan nyo na. Ayan. Mga kapilipi, tingnan nyo yan, oh. Ayan, oh. Sanchez. Ayan. Yan, pinakatuktok na to. Meron pa. <laughs> Nice. Yan, mga kapilipi, oh. Alfonso na.